Hello po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, nandito ako ngayon sa amin. Ako'y magluluto po ng ulam. Ayan po. Ayan. Ayan po yung iluluto kong ulam. Ayan o. <laughs> Luya at saka sibuyas. Ayan po yung ipapaksiw ko po. Tapos ito, prito. Ayan po ang aking iluluto ngayon dito sa amin kasi day off ko po. Ayan. Shout out ko sa inyong lahat. Magluluto si Amiga. Magluluto dito sa bahay nila. Ayan. Day off ko po ngayon. Ayan po. Ito ang aking lulutuin ngayon. Ayan lang po. Ayan. Ayan po yung aking lulutuin. Paksiw tsaka prito. Ayan. Ayan po. Ayan lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan. God bless.